Ayan, hello mga kababayan ko, andito na naman ako ngayon. Ayan, ituloy, itutuloy ko po ang aking kwento na mula nga nung nagsara po ang aking tindahan hanggang sa nakatira na ako. Anong nagsara po ang tindahan ko? Bago pala nagsara ang tindahan ko is meron na akong computer. So, meron na akong computer nung time na yon. Kasi utang ko po yun. Nangutang po ako guys sa ano, utang po yun sa Bombay guys. At sabi ko nga eh, yung nakarating ako ng U S, gusto kong bayaran yung Bombay pag uwi ko. Dahil talagang malaking naitulong niya yung computer niya dahil yun ang kaparaan na makarating ako ng U S, okay? But pag uwi ko sa Pilipinas, wala na daw siya. Sabi niya, marami, may, may nagsabi sa akin, wala na daw siya, napatay na daw siya. So, ang uh, nangyari sa buhay ko, bago nagsara ang tindahan ko, nakabili pala ako ng computer. So, may computer ako. Habang may tindahan ako, may computer ako. Dahil, nung time na yon, yung pasara na ang tindahan ko, naisip ko na bakit hindi na lang kaya ako mag, ano, subukan kong yung mag-chat ba guys, mag-chat-chat. Uh. Kasi nakita ko, may na maraming nakikita ko sa mga computer shop na marami namang nag, ano, nag-chat-chat, may mga edad pa sa akin. So sabi ko ganun, bakit hindi ko na lang kaya subukan? Sabi ko ganun. Kasi malakas naman talaga ang loob ko nung nagsara na ang tindahan ko. Unang-una, wala pa akong computer pala. Nag-umpisa na akong mag-chat-chat minsan sa computer shop. Naranasan ko nang mag-chat na ang pamangkin ko ang nagsa-chat at ako ang nakaharap sa kamera dahil hindi nga tayo magaling mag-English at hindi tayo marunong sa computer. So, ang pamangkin ko, siya yung nag, uh, nag-chat-chat siya, nag, uh, uh, nag, ano, ng keyboard at sa akin nakaharap ang kamera. Nakakatawa ang kwento ng buhay ko guys, okay? So, sabi ng pamangkin ko, oh, si at, at, ate, auntie, auntie, yuko na, tita, yuko na, kay mahalata tayo, yuko na, kay mahalata tayo. Siya ang nagta-type, tapos sa akin nakaharap yung, kunyari, yuyuko ako, nagta-type, pero hindi talaga ako nagta-type. Tapos, yun nga, nahuli na talaga na, nagsabi na siya na, ikaw hindi yata ikaw nagta-type, iba yata nagta-type sa'yo. Sabi ko, oh, hindi nga ako nagta-type dahil hindi, hindi nga ako magaling mag-English at hindi ako magaling sa computer. So, ibang nagta-type sa akin. So, nakakatawa ang kwento ng buhay ko. So, talagang sabi ko nga, mula sa ganong sitwasyon hanggang sa naisipan kong mag-chat-chat, mula nung mag-chat ako, yun nga, uh, dumating ang punto na nagkaroon ako ng computer hanggang sa Uh, nakita ko nga yung naging asawa ko sa dating site at yun, nakapag-decide siya na uh, ipetition kami. Kaya sabi ko nga, sa dami ng nangyari sa buhay ko, nagkaroon ng pamilya, mga anak, nagkaroon ng hanap buhay, nagsara, sinubukan kong mag-chat, tapos ito na nga ang nangyari, na-meet ko ang naging asawa ko, tapos hanggang sa nakapag-decide siya na ipetition ako at ang ipetition din ang tatlong anak ko. Kaya yun yung kwento guys sa aking buhay, bakit ako nakarating ng Amerika. Ayan, kaya maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa aking kwento sa inyo. At marami pang iba, marami pang iba na gusto kong ikwento sa inyo. Sana panoorin niyo po guys. Sana pa uh, pakishare na rin po para marami pong ma-inspired sa buhay na ka, hindi hadlang ang walang, ang hindi hadlang ang kahirapan, hindi ang hindi hadlang ang walang pinag-aralan upang mangarap tayo ng malaki. Okay? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Sana subaybayan niyo pa guys ang aking kwento ng buhay. Marami pang susunod.